Guys, don't forget to subscribe Tambay Boxing Analyst.
Ay, hello. Hello, hello. Ay, ito, idol ko, Jason Casimero. <laughs>
Johnriel Quadro Alas Casimero, three Division World Champion, pambihirang lakas at galing sa ring. Ngayong Oktubre trese, mapalaban ang angas ng Pinas. Makalaban nito ang American-Mexican na si Saul Sanchez. Dito masusubok ang Meksikano kung kayanin ba na tanggapin ang suntok ni Johnriel Quadro Alas Casimero. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Dahil sa dalawang Pinoy na naman ang tinalo nito, ngunit wala namang mga titulo. Ngunit si Johnriel Casimero ay subok na na isang three division champion. Kayanin ba kaya ang lakas ni Quadro Alas nitong si Saul Sanchez? Ang Quadro Alas ay subok na sa malalakas at mandarayang boksingero. Kaya kung sino man ang di tumaya sa angas ng Pinas, tiyak na magsisihan ito. Dahil kung ating basihan, may nakalaban na ang ating kababayan na si Zolani Tete na mataas ang galamay at mailap sa ring na parabang pusa at may suntok na singbilis ng kobra, dahil siya lang naman ang nai-record sa history ng the fastest knockout. Kaya naman si Zolani Tete ay hindi basta-basta at matindi nga ito. Ito kaysa ibang tinalo ni Quadro Alas Casimero. Bakit sinasabi ko na llamado si Casimero sa laban na ito? Sa aking nakikita, si Saul Sanchez ay parang turo na gutom. Kung umabante ay may lakas rin sa kanyang kamao nito. Ngunit kapag umabante siya at sasaluhin siya sa left hook ni Casimero, ay ito ay napakadelikado. Kung si Saul Sanchez ay knockout artist, baka matamaan ito ni Casimero ng isang uppercut na napakalinis.
Dahil tandaan, ang mga malalakas ng mga knockout artist ay kayang tapatan ng isang suntok lang. Pwede itong matulog kung matamaan sa uppercut ng angas ng Pinas. Kung hindi gamitin ang utak nitong si Saul Sanchez at agresibong boksingero ang iharap niya kay Casimero, tiyak may paglalagyan siya dito. Ang stamina ito ay talaga ang laging tinitingnan ng mga kritiko ni Casimero. Noon pa man ay hingal talaga si Casimero sa laban. Hindi lang napapansin ang mga nagdaang laban ni kay Casimero. Tanging si Inoue lang siguro ang kanilang tinitigtigan sa laban ni Casimero. Hindi kasi sila fans noon. Ngayon lang nila tinitingnan ang huling laban. Marunong mag-adjust si Casimero sa ring. Ang kanyang pamatay na suntok ay sinasabayan ng timing accuracy. Hindi tulad ng ibang boxer na tumira na di naman nakatama. Iba si Casimero, tingnan mo naman ang kanyang mukha ay limpyado. Kung si Rigondeaux ay mailap na takbo na takbo, pwedeng sabayan ni Casimero na habulan na walang suntukan. At dito makikita kung sino ang mautak sa laban. At dito makikita sa laban na ito na huwag kang kukurap dahil sa bakbakang ito hanggang twelve rounds. Huwag mong sabihin na knockout ang ating Casimero dahil si Saul Sanchez ay galing ng timbang na bantamweight. Binugbog ni Casimero ang si Inoue na galing ng mataas na timbang. Ito pa kayang si Saul Sanchez na tinalo ni Jason Moloney na kasing lakas lang ni Paul Butler. Ito ang tandaan mo, Paukas at Silver Boys. Hindi kayo bilib ng angas, baka ang puso nyo ay may pagkaungas.